Usa lang ang panimalay ni Tatay Napoleon Saballero sa mga nahugmak atol sa nahitabong magnitude 6.8 nga linog. Miaging simana, bisag usa, wala matud pa sila'y nasalbar.
Standby, standby mi puro eh. Sa pag di kami standby wa naman guba mo balay. Ah, di mga ipika no, paabot sa rasyon. Usa.
Naalay gamay lang kaayo ang mga nasamdan. Pero ang mga balay jud anto mga damage kaayo.
Balik sa uno usab kung isaysay pa sa inahang si Mencio Galiano ang ilahang sitwasyon sa Malapatan, Sarangani Province, dungagan pa sa tromang nabati tungod sa pagtayog.
Wala pa unta nahuman, kumbaga wala pa nahuman ba. Pero sige lang, importante kuan lang jud, safe ang pamilya.
Pila lang sila Tatay Napoleon ug Mencio sa kapin 2,000 nga naapektuhan sa linog nga mga identified beneficiaries sa General Santos City, Malapatan ug Lan Sarangani Province. 10,000 ka pesos ang naangkon sa matag benepisyaryo nga totally damaged ang mga panimalay, samtang 5,000 ka pesos sa mga partially damaged ug 2,000 ka pesos alang ngadto sa mga drivers ilawom sa matag kooperatiba.
Problema sa lindol, walang forecast, hindi natin alam kung ano yung mangyayari. But meron tayong lahat ng assistance na pangangailangan ng mga inabutan, yung nawalan ng bahay, yung mga mangingisda, yung mga na-injure, lahat yan patuloy ang bigay ng DSWD ng assistance.
Luyo sa financial assistance nga gipang-apod-apod, aduna usab food packs ug family kits nga adunay unod kaldero, plato ug uban pang utensils nga makatabang sa mga apektadong residente. Mapasalamaton usab ang mga benepisyaryo sa nadawatang assistance aron aduna sila'y pampalit og materyales pangpaayo sa ilahang puy-anan. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan, Brigada News.